Gusto mo? Hello guys! Kagigising lang namin ni Maya. Sarap matulog sa hapon. Natulog ka hindi? Natulog ka ba? Natulog ka hindi? Uy, ayaw ko meron siya siya. Uy, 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 uy. Napano ka? Hmm? Napano si Maya? Napano ang lablab ni Mama? Napano ka? Napano ang lablab ni Mama? Guys, galing kami kanina sa vet. Ay, huwag mo ano yung mukha ko. Nagpa-inject si Maya ng 5 in 1. Yearly na daw po yun. Saka, ano, pinatake siya ng Bravecto. Lablab. Lablab. Lablab ni Mama. Next week, guys, meron pa kaming isang injection. Ay, dami gastos, Maya. Mahal-mahal magpa-vet. Mahal-mahal. Biruin nyo guys, nung na-allergy si Maya, tinignan ko yung resibo. Alam nyo po ba yung isang gamot niya, isang piraso, 150 ang isa. Tapos 7 piraso ang pinabili sa kay Mama. Huwag na ikaw magkasakit na. Kaya mahal-mahal. Hmm? Huwag ikaw magkasakit ha. Kaya mahal-mahal, love-love. Opo. Mapalakas na ikaw ha. Kain ikaw gulay ha. Hmm? Ano gusto? Tsaka inom ikaw lagi water ha. Inom ikaw lagi water, love, love oh. Anong gusto mo ba? Bakit ka nagtabi-tabi ngayon kay mama? May gusto po ito. Anong gusto ng love, love ni mama? Ay, next na project namin sa March ay ang pagpakapon kay Maya. Ang lablab, medyo mahal ro, medyo pricey. Pero alang-alang kay Maya, gagawin ni Mama ng lablab. Kasi sabi daw po nila, pag na-spay ang isang dog, pag nakapon, ay hahaba ang buhay nila. Ang lablab. Ayun lang sa vlog na napanood ko din.
Halika kay Mama, kiss mo nga si Mama. Kiss si Mama. Anong bang gusto mo? Nainitan ikaw? Ha? Nainitan ikaw? Nainitan? Sobrang init ngayon, guys. Nainitan si Maya. Halika dito sa may electric fan, oh. Oh, sit down, eh. Sit down. Sit down. <laughs> Ano, mag-play-play tayo? O, kunin mo yung laruan mo. Kunin mo yung laruan mo. Play-play tayo. Play-play tayo. Tara. Play, play, play. Play, play, play! Anong gusto ba ni Maya? Ha? Anong gusto ng lablab ni Mama? Anong gusto? Anong gusto? Anong gusto? Anong gusto ng lablab? Anong gusto? Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Eh, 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 eh. Ano gusto mo? Inom ikaw ng tubig doon, ha? Pag hindi ikaw inom ng tubig, pipilitin ka ni Mama. Kailangan mong uminom ng tubig, anak. Inom ikaw water, ha? Aray. Aray. Ang gaan naman ng lablab ni Mama. Super gaan. Ang gaan-gaan talaga. Ang gaan-gaan. Ano gusto ni Lablab? Uy, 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 uy. Ano yan? Ano ko yung teeth mo? Guys, bago daw po ipa-spay si Maya, according sa doctor niya is kailangan siyang i-blood chem at saka i-CBC para ma-sure na fit siya operahan. Balak ko kasing pa-operahan siya bago mag-Holy Week sa March, second week ng March. No, love, love, para hindi na ikaw ma-stress pag may anong ano ka, no? Tsaka paghahaba ang buhay ni Maya, hindi siya magkakasakit sa matres. Sleep tayo ulit? Ha? Matulog tayo ulit? Mag-sleep tayo ulit? Hmm? Mag-sleep ulit si Maya? Tara, play, play tayo. Play, play, play. Mag-play, play, play. Tara, tara. Oh. Ano bang gusto mo? Anong gusto ng lablab ni Mama na yan? Anong gusto? Anong gusto ng tantan ni Mama? Anong gusto ng tantan ni Mama?
Ano yun? Ano yun? Ano yun?